Hello mga idol, nandito na naman tayo dahil magpapakain na naman kami ng tilapia. Yun mga idol, oh. Ito ang aming fish pond at yung aking uh, kapatid na yun, yun ang kanyang dala-dala ay mga sobra na mga kanin mga idol. At yung sobra na mga kanin na yun ay aming ipakain dito sa aming tilapia. At makikita nyo mga idol, ang laki-laki na at sobrang dami na ng tilapia dito sa fish pond na ito. Yan. Ang ganda sa fish pond na ito, napapaligiran siya ng palayan mga idol. At makikita nyo yung view na ang ganda dito ng view. Ayan. So, nandito sa gilid ang aming lagayan ng pagkain para sa tilapia, kaya dito kami pumunta. Ayan mga idol. Hmm, nandito na tayo. Ayun, doon namin nilagay sa may ilalim ng kahoy na yon, yung kainan. Ayan, malapit na. Ayan. Excited na nga yung mga tilapia mga idol nung marinig nila yung aming boses. Yun, no, gumagalaw-galaw na yung tubig to, no. Kasi ang mga tilapia dito mga idol, pag narinig nila na mayroong tao, lumalapit na yan sila mga idol, dahil ibig sabihin mayroong mga pagkain na naman na dala para sa kanila. Ayun, yun mga idol, yung sobrang mga kanin na yan, nagtatalunan na yung mga tilapia mga idol. Yan, oh. Ayan, ang lalaki nila mga idol at uh, sobrang dami. Saglit lang yan ang kanin na yan mga idol. Mauubos ka agad yan dahil pinagtulong-tulungan ng mga tilapia mga idol. Ayan, oh. Ayan mga idol. Grabe. Ang, pa, kailan lang ito mga idol, pero ang bilis dumami ng mga tilapia dito. Iba talaga pag alaga ang alaga mo talaga yung ano, yung tilapia. At saka ang bilis ng kanilang paglaki. Ayan o, inaangat-angat ng aking kapatid para makita talaga yung uh, tilapia. Um, ayan o. Ayan, ilulubog niya, tapos iangat niya yan para makita yung mga kumakain. Ayan, iyan, ang dami minsan nahuli. Ayan mga idol, oh. Grabe. So, ang sarap tingnan mga idol. Ibang klase ang mga tilapia dito mga idol.
May kuwan ka gani. Hmm, na, dako.
Ano to kudako?
Kita mo itong dako-dako.
Ito kudako gitu.
Dalapaw sa kuwan dako-dako tuya kayo.
Basta masagod niya. Yan daw nga. Hmm, kaya kayo ikaw to. Hmm?
Hmm. Hindi kaya kaya daw.
Dumanog bata man na. Hmm, dako ka tiyan
Na ano na?
Ang lain na, ang dito na siga do. Pinaglangoy.
Patay man na.
Hindi nang patay.
Hindi man sige buto nga bla pa.
Uh, manog bata na, hmm. Buhi na ya, oh.
Naraw dako dako nan. Isugba ta na.
Uh, buhi na na, nugo na.
Araw dako dako isugba ta na oh.
Hindi mo na makaon mayo.
May. <laughs>
Musik mo na na. Ara nang ardag na. Na, uh, makon mo na. Oh.
Araw dako dako. Nan araw dako dako pa.
Ka, hindi na mo, may dako gina diya. Gagmay ra na mo.
Araw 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 dako dako.
Gamay pa na, nang gagmay ra na ya. Eh, kung nga daw, isi, ari gidi ang dako nga daw sobra sa kaladlok. Yung ulo yan, ang tawag lang.
Kalat.
Basta kaladlok daw, kung di rin na siya mag tulot ibawas, oh. Dako gid mo.
Araw dako dako na oh.
Lain tanawon ka ulo kag mata.
Mula dito sa may fish pond, makikita mo yung view ng Abuelita Montaña Resort doon sa may itaas. Ayan mga lodi. Maganda tingnan ng paligid dito mga idol dahil natural na natural yung paligid dito. Parang nasa ano ka lang, nasa gubat. Yun, maraming mga pananim, maraming mga damo. Yan, green na green ang paligid dito mga idol. Kaya hindi nakakasawang magstay dito. Marami ang nag-overnight sa lugar na ito mga idol. Kaya medyo sikat na sikat na ito dito, no. Ayan, ang batang makulit. Nandyan pa ako tingin na tingin sa mga tilapia doon sa ilalim. Iyan. Iyan, yan. Hindi mapakali ang batang makulit. Yun, yun pa ang aking miko. Ayan o. Nakatingin din ang aking miko doon. Inaabangan niya rin yung batang makulit dahil ma baka malaglag doon sa tubigan. Doon sa fish pond mga idol. Ayun. Nandun naman sa... Yan, ang beauty ng fish pond na ito. Ayan mga idol. Ang batang makulit. Nandyan pa rin. Walang tigil sa paglalaro. Ayan.